Ito si Miss Gemma Gonsay, 39 years old, mula sa Barangay Maturanoc, no? Tama po. Si Miss Gemma ay ovarian cancer. Kailan mo natuklasan yung cancer mo ulit?
October 2022.
2022. Kasama ka bang pumunta rito? Mag-isa ka lang? Pagka nagpapa-chemo ka, mag-isa ka lang? Sino ang kasama mo?
Hipag ko.
May mga kapatid ka?
Meron.
Taga saan yung mga kapatid mo?
Nandyan na rin sila.
Andito rin sila sa Guimba. Yung mother at father mo?
Yung father ko patay na. Yung mother ko na. Kasama.
Ngayon, anong nagtatrabaho ka pa? Despite nung ano mo?
Hindi na ako.
Anong dati mong trabaho?
Oh, isa akong OFW.
Ha?
OFW.
OFW. Anong bansa ka galing?
Qatar.
Qatar. Kailan ka umuwi?
2021.
2000? 21. 21. Ah, ano yun? Umuwi ka kasi meron kang nararamdaman?
Wala, ano, parang, ano lang, finish contract na ako.
Ilang taon ka sa Qatar?
3.
3 years. So, bumalik ka sa Pilipinas, tapos wala, may balak ka bang bumalik sana? Kung
Mag-ayos sana ako. May balak pa naman ako. 2022. Mag-ayos na sana ulit ako ng passport ko. Kaso nga lang, biglang lumaki yung tiyan.
Oo. Kaya hindi ka na natuloy.
Hindi na ako natuloy.
Nag-start kang mag-chemo 2023.
Oo.
Anong February.
February.
Tapos, bago yon, dalawang beses kang naoperahan, tama ba?
Na-opera na ako nung pangalawang opera ko nung ano, itong December. 30th.
December lang, oo. Yung unang opera kailan?
November 7.
Ah, magkasunod.
2022.
Ay, so isang taon ang pagitan. Nung nagpa-hospital ka at nalaman na cancer, di sabi operahin?
Nung una, sinabi sa akin na may tinubig daw yung bituka ko.
May?
So, tubig.
May tubig, oo.
Kaya lumaki siya.
Oo, oo.
Tapos, yun, nung hindi na ako umiinom ng tubig kasi binabasa ko na lang yung labi ko. So, inag-emergency akong operahan. Kasi hindi ko na kaya.
Oo.
Tapos sa kanin, isang kutsara na lang. Masaya na ako, kumakain ako ng isang kutsara na lang.
So, Oo, ovary yung problema pero hindi ka makakain.
Kanin.
Ano, Oo, may connection yon.
Kasi may tinubig yung
Ganon. Oo. Tapos, nung naoperahan ka sa bituka, tama? Ganon ba?
Eh, hindi, ovary.
Sa ovary na.
Right Ovary. Sa Vitas Hospital.
Oo, doon talagang natuklasan na ovarian cancer. Tapos,
Nung ano na, binayopsy ako, nalaman na cancer, so kailangan ko ng chemo. So, pagkatapos ng three cycle, ay six cycle, na ano yung ano ko, Another operation ko. May ano ko, schedule ako ng December 30.
So, nung naoperahan ka, nalaman na cancer, tapos nag six cycle ka ng chemo, tas nag-schedule ka ulit ng operasyon last year lang.
Chemo. Oo.
Tas ngayon, nagke-chemo ka pa rin.
Oo, pagkatapos ng operasyon, may schedule ulit ako ng chemo. Tapos na yun, 3.
Chemotherapy. Tatlo yung tatlo, after mo ng operasyon, may nakatanggap ka na ng tulong na 3,000. Ganon.
Mm.
Kailan ka nag-start? Paano mo nalaman yung sa DSWD?
Ano lang, bali-balita lang sa mga ano, na pwede kang humingi sa munisipyo natin, ganyan.
Oo. Nung nagpunta ka sa DSWD, anong mga sinubmit mong dokumento?
Ano, sa medical abstract, mga reseta, yung result ng tawag nito, yung sa mga laboratory, barangay indigency,
Mm. Mm, mm. Oo. Kailan ka unang nakatanggap? Anong buwan? Na ngayon lang 2024?
ano na, nung ano, last year lang.
Last year din.
Pero every 3 months.
Every 3 months.
Ito yung pangatlo.
Every 3 months nagsasubmit ka ng medical abstract.
Oo.
Tuwing magkano nakukuha mo every 3 months?
Nung una, 2,000.
2,000.
Tapos pangalawa, 3.
Oo.
Last January.
Oo. Tas,
Tapos ngayon, pangatlo.
oh, so tuwing kailan ka nagki-chemotherapy?
Every 21 days.
Every?
21 days.
Every 21 days. So nakakailang chemo ka na?
9 second.
9 na.
Oh.
Oh, tapos,
Susunod ngayon, CT scan.
oo. So malalaman mo kung ano na ang resulta ng chemotherapy na ginawa.
Oo. Oo. Kung maging okay na o matatapos na yung chemo ko o hindi.
Oo. Ilan ang schedule mo ng chemo?
Wala pa, hindi pa ako nakapa-schedule kasi nga follow-up check-up ko pa lang sa 11.
So, ilan dapat ang chemo na pagdaanan mo ba?
Ay, hindi ko pa masasabi.
Para malaman mo kung ano yung resulta.
Every CT scan ko kasi doon sila nag-aano kung magke-chemo ulit ako o hindi.
Magkano ginagastos mo every chemo?
Ano naman ba, libre naman pa sa ano, sa PhilHealth po,
Ah, sa PJG. Ah, sa PhilHealth libre na.
inaano po ko.
Yung chemotherapy.
Tapos, opo.
Oh, anong klaseng chemotherapy? Radiation?
Hindi po, sinasaksak sa swero.
Ay, yung ano, sinuswero.
Sinaswero.
Libre sa PhilHealth, pero nakapasok ka din ba sa Malasakit?
Opo, pag ano, pag may hindi kaya ng PhilHealth, inano namin sa Malasakit.
Mm. Oo. Eh, yung gamot, may iniinom ka?
Yun, mga ano po, vitamins.
Oo. Yun, hindi na libre yun.
Yung mga pang, hindi, bibili na po ako sa labas.
Ikaw na ang bumibili. Oo.
Tapos yung sa pang, ano ko, yung pang high blood.
Sa Meron ka ding high blood.
Meron.
Eh, meron hypertension ka. So may nagme-maintain ka na ng gamot sa hypertension.
Yung losartan.
Hindi naman yun problema pag sa chemotherapy mo.
Ano, pag hindi ko kaya, ini-stop ko.
Mm.
Pwede naman, sinabi naman nila na pag hindi ko kaya, i-stop ko muna.
Mm. May pamilya ka na?
Kasi nagke-chemo ako. Meron.
May anak?
May dalawa.
Dalawa yung anak mo. Nasaan sila? Kasama mo sa bahay?
Nasa Isabela sila.
Yung asawa mo nasaan?
Hiwalay.
Hiwalay ka. Asan nga siya?
Nasa Isabela.
Doon na lang siya.
<laughs> Nandun yung mga anak mo?
Yung isa, nasa kapatid ng dati ko. Sila yung
So, hindi mo sila kasama ngayon. Sino kasama mo sa bahay?
Tiyahin.
Tiyahin.
Kapatid ng nanay.
Yung nanay mo nasan?
Nandyan din.
Yung tiyahin mo ang nag-aalaga sa'yo?
Oo, oh, hindi. Ako kasi nakatira sa tiyahin ko eh. Dalaga.
O ngayon na three times ka na nakakatanggap, anong masasabi mo sa mga financial?
Maraming salamat sa naitutulong ng munisipyo natin, lalo na kay Mayor. Kasi marami po sa akin na pinambibili ko ng mga kailangan ko. Lalo na marami kami hindi nakakain ngayon na nagke-chemo.
Maraming?
Hindi nakakain ng ulam, ganyan. Mga bawal.
Ay, Oo. So, sa makatwid talagang meron kang dieta.
Kailangan ko ng prutas.
Oo. So, anong pakiramdam mo ngayon? Kumusta naman? Di ka naman nanghihina? Nakakabiyahe ka?
Nanghihina pa rin po ako.
Sino kasama mo bumibiyahe?
Ako lang.
Nagko-commute ka?
Opo. Kasi hindi na naman po ano ng mother ko kasi senior na rin po siya.
Opo.
Kaya ako, pag hanggang kaya ko pa, kaya.
Pero kumpara sa dati mong
Ay, malayo sa dati.
Anong bang trabaho mo sa Qatar?
Ano, ano siya?
Ha? Kasambahay?
Kasambahay.
Okay naman yung sweldo mo? Yung amo mo okay naman?
Sa ano lang, sa amo okay naman, pero sa pagkain talaga.
Ay, talagang Pahirapan ng pagkain talaga ba?
mahirap. Lalo na pag ang amo eh, kuripot.
Oo. Bawal nga daw basta kumukuha ng pagkain. Ano? Thank you very much sa pagpapaunlak mo, ha. At good luck at basta tuloy-tuloy ka lang na magsasubmit ng ano para meron kang at least financial. Sa provincial government, hindi ka kumuha ng ano?
Meron po sa DSWD ng Region 3.
Oo.
Naka.
Oo. Meron. May nakukuha ka din. Magkano nakukuha mo doon?
Yung nung una, 5, tapos itong pangalawa, 10.
10. Nakakailang kuha ka na?
Pangalawa pa lang.
Ano lang din, pareho lang, DSWD.
Oh, Region 3 po.
Oo. Region 3. Saan ka nakakarating?
Noong una pa, nag-pass pa ako sa Mabini sa Cabanatuan.
Oo. Pero saan mo kinukuha?
Sa SM po, kinuha namin.
SM Cabanatuan? Uy.
Tapos nung pangalawa, dito na po sa Talavera.
Ah, so 5,000 saka 10,000. Kailan yung 10K? Kailan yung 5K?
Ito ano lang, nakaraang buwan lang. Sa opisina pa ako nakakuha na.
Oo. Pumila ka. Pero
Pagpas ko po ng requirements, ibinigay na po agad.
Yung 5,000?
Yung 10 po.
Ay, yung 10,000. Dalawang beses. Nung una, 5,000, tapos yung 10,000 nito lang isang buwan.
Opo.
Nung nag-pass ka ng requirements, ibinigay agad yung 10K.
Opo, kasi magke-chemo ako po kinabukasan nun.
Ay, pwede pala yun. Magandang morning. Kumusta ka, Nay? Anong pangalan ni Nanay?
Norina Mina Asuncion.
Norina Asuncion. Taga saan po kayo?
Pakak po.
Taga Pakak po. Saan po sa Pakak? Lang kayo sa ni HM.
Ni ano, ni
Ha?
Luboy Maternity Clinic po.
Ilang taon ka na?
47.
Anong, if you don't mind me asking, anong klaseng cancer?
Breast cancer.
Breast cancer. Ilang taon? Kailan mo natuklasan na meron kang breast cancer?
Nung last 2021.
2021 pa. Bago mo nalaman na actual na cancer, anong pinagdaanan mo? Check up talaga?
Galing po kasi, oo, nagpa-check up po talaga ako.
Oo. Anong naramdaman mo nun?
Pabalik-balik sa May bukol po dito sa ano, taas ng ano.
Masakit? Ganon? May bukol? Ikaw lang ang nakatuklas? May bukol.
Opo.
Oo.
Kasi pag napapagod po ako sa trabaho, pumipitik-pitik po siya.
Anong trabaho mo dati?
Galing po ako ng OFW po dati.
OFW ka din.
Oo. <laughs> Oman po.
Saan po kayong ano, galing na bansa? Sa Oman.
Oman.
Ilang taon ka na doon?
2 years lang.
Bumalik ka dahil nakakaramdam ka ng sakit o tapos na yung kontrata mo?
Umuwi po ako. Tapos na po yung kontrata.
Umuwi ka, anong taon?
2021 nga po.
Ah, 2019.
19 po ako nagpunta doon.
Umuwi ka 2021, tapos anong buwan ka umuwi?
Ano po yun? Anong buwan ba ako umuwi noon? December po. December 2021.
Umuwi ka dito sa Pilipinas.
Apo.
December mo din nalaman na meron kang ano?
Doon na po sa Oman nararamdaman ko na po.
Ay, sa Oman mo na nararamdaman. Anong trabaho mo sa Oman?
Ano, sa bahay. All around.
Anong, oo. Tapos pag pumipitik, pagka nagpapahinga ka na, nararamdaman mo na yung sakit.
Pag napapagod po ako, pumipitik siya.
Oo.
Hanggang sa hindi po.
Pero hindi ka nagpa-check up doon?
Dito na.
Pagdating dito, tsaka ka na nagpa-check up. Buti hindi ka nadisgrasya doon.
Hindi naman po.
Awa naman ng Diyos, hindi naman.
Awa ng Diyos eh, hindi naman po.
Hindi naman sobrang bigat yung trabaho mo.
Mabigat po, pero kinaya kasi nga hindi ka naman basta-basta makakauwi dahil andun tayo sa Middle East.
Oo. Kumusta naman yung amo mo? Kumusta yung amo mo?
Okay naman po, mabait sila.
Oo, mabait.
Kaya lang yung mga bata, ano, yun lang mga pasaway.
Mm. Oo, oo. Ganun talaga eh pagka may mga alaga, oo. So pagbalik mo dito, nagpa-check up ka na kaagad?
After ano po, 2 months, tsaka ako nagpa-check up.
Hmm.
Dito sa hospital sa Paka.
Oo, di 2022 mo na nalaman yung cancer?
Opo.
Oo.
2022, tapos sabi nung doktor dyan, hindi na niya kayang operahan mag-isa kasi nga naging 3 cm na siya.
Mm. May bukol talaga, oo.
Oo, malaki. Tapos doon ako sa Cabanatuan dumiretso.
Tapos? Oo. Saang ospital dun?
Doon, PJG po.
Oo. Magkano ginastos mo sa operasyon?
Sa awa ng Diyos, wala naman po. Yun lang ano.
Oh, nag-apply ka indigency, ganun ba?
Opo.
O tapos, o meron kang, nag-ano ka rin, dumaan ka rin sa DSWD?
Opo, lahat po ginawa ko lahat para ano.
Mm. Mm. May anak ka?
Meron po dalawa.
Asawa, asaan?
Andun po, nagtatrabaho.
Saan siya nagtatrabaho?
<laughs> Dito po sa bayan, pintor po.
Pintor siya. Ngayon, sino kasama mong bumiyahe?
Ako lang po. Okay lang.
Nag-commute ka lang?
Opo, malapit lang.
Malapit lang naman eh. Ano? Yung mga anak mo nag-aaral pa?
Hindi na po. May anak na po yung panganay. Bali yung kasama ko na anak niya sa bahay.
Ah. Mm.
Nagtatrabaho <laughs> din lang.
Oo, oo. Ah, so di sa bahay ka lang ngayon.
Opo.
Pang-ilang, nung nalaman mo na may breast cancer ka, inoperahan?
Matagal pa po bago na-operahan. 7 months bago ako na.
Nag-chemo ka ba muna bago ka nag-opera?
Hindi po, tinagal ko muna
So, inalis mo na yung dibdib mo?
bago ako nag-chemo. Oo, awa ng Diyos po eh.
Bakit inabot ng ganun? 7 buwan? 7 months bago ka na-operahan?
Eh kasi po nag-umpisa ako nagpa-check up September. Tapos October, November, December, January, February, March po ako na-opera.
No, so tuloy-tuloy ka lang na nagpapa-check up noon?
Opo.
Oo.
Kaya
Pang ilang ano mo na ngayon? Pang ilang chemo mo na ngayon?
tapos na po yung chemo, kaya lang po nagmo-monitoring na ako ngayon. Tapos yung gamot,
Kailan ka nag-start na humingi ng tulong sa DSWD dito?
ang last, ano po yung February po yata.
Kailan ka unang tumanggap ng 3,000? Magkano bang nakuha mo, 3,000?
Tatlo po.
Magkano, ilan, pang ilang kuha mo na to? Pang ilang, pangatlo mo na.
Pangatlo na po.
February last year?
Hindi ay December po.
This year lang?
December bago mag New Year.
December. December, unang kang humingi ng tulong.
Pangalawa na po yun. Tapos ito po pangatlo.
Ay. Yung una mo, hindi ka nag-apply? Paano ka nakakuha ng...
Nag-apply po. Kaya lang hindi ko po alam kung
Paano ka nakakuha nung una, ng 3,000? Nag-apply ka din?
nag-apply din po ako.
Tapos, nag-apply ka ulit after 3 months.
Opo.
Pangalawa nung December.
December.
Nag-submit ka lang ng medical abstract.
Requirements. Opo.
Oo. Tapos ngayon, pangatlo na, 3,000.
Pangatlo.
Parang si ate na ano.
Kaya, para sa ano naman po, sa maintenance ko sa gamot.
Saan mo ginagamit? Oo.
Kamahal po ng gamot.
Magkano nagagastos mo sa chemo noon?
Sa PhilHealth po.
Libre din? PhilHealth.
Nagbabawas sa PhilHealth.
Eh, Malasakit?
Malasakit din po.
Meron din.
Nilalakad ko sa Malasakit.
Nakakuha ka naman ng DSWD Nueva Ecija na tulong mula sa kanila?
Wala pa po. Nag-apply po ako last 2 weeks before, nung pumunta po akong hospital. Wala pa pong tawag. Kaya baka sakali
Ano naman ang masasabi mo sa natatanggap mo every 3 months?
Maraming salamat po at na ano ako. <laughs> Isasama yung pangalan ko sa ano.
Nakakakuha ka ng assistance. Kailan, paano mo nalaman itong assistance na to?
May tumawag po sa akin. Sabi nila sa akin, magpas daw ako ng requirements every 3 months daw.
Oo. Kasama natin si Ate Florinda Pagaling. Ito is, si Ate Florinda yung napauwi natin galing ng Kuwait, ano?
Opo.
Sa tulong ng Quick Response Team. Ate Florinda, anong pakiramdam mo ngayon?
Sobrang saya po, ma'am. At nakasama ko na po yung pamilya ko, ma'am. At napapagamot na rin po ako ng maayos.
Ngayon, nandito ka sa Mayor's Office.
Opo.
Natanggap mo na yung financial assistance.
Opo, nag-claim po ako ng financial assistance.
Oo, mula sa DSWD, ano?
Opo.
Dito sa office ni Mayor.
Opo.
Magkano ang nakuha mo?
3,000 po, ma'am.
Sige nga, ipakita natin. Naku, puro gamot.
Puro gamot.
Tingnan mo naman yung bag ni ate.
Opo, puro gamot po yan, ma'am. Kasi hindi pwede magpalipas.
<laughs> Oo.
<laughs> Ito po.
Oo. Ayan, ito, natanggap na niya yung kanyang 3,000.
3,000 po.
Congrats.
Thank you po.
Oo. Kailan ka nag-submit ng requirements mo?
May 10 po, ma'am.
Pero anong araw ka nga umuwi?
May 7 po, ng umaga.
Oo. Tapos, pagdating mo ng May 7, ay ano ka agad, ano, di ba?
Diniretso po ako sa PJJ, ma'am.
Oo. Anong ginawa dun sa PJJ?
Chinek po yung dugo ko, ma'am, BP, yung urine, x-ray po.
Nakasakay ka sa ambulansya?
Opo, pinaano po ako ni Mayor Galapon po. Pinakuha po ako sa barangay namin, Bagong Baryo, ng ambulansya.
Ayun.
Opo.
Tapos, pagdating sa PJJ, na-confine ka ba?
Hindi po, Ma'am.
naman.
Hindi po.
Ah, check up lang. So, inuwi ka rin?
Opo. Opo, ma'am, ng hapon.
May binigyan ka ng gamot doon?
Opo, mga gamot, pain reliever po, tas mga vitamins. Tapos after one day po, bumalik po ulit kami kasi sa urology po. Opo.
O, ambulansya ulit?
Hindi na po, Opo.
Naman na. Kasama mo na yung mga Yung asawa mo kasama mo.
Yung asawa ko na lang. Tsaka yung hipag ko po.
Oo. Na-confine ka ba noon? O hindi, naman?
Hindi po, ma'am. Pero pabalik-balik na lang po, araw-araw ng biyahe.
Bumalik ka rin? Okay lang sa'yo bumabiyahe every day?
Hindi naman, eh, hindi po. Kasi sobrang sumasakit po siya pag natatagtag sa sakyan.
Kaya nga.
Pero inaano ko na lang po.
Tinitiis.
Kasi hindi daw po pwedeng ma-confine, ma'am, dahil wala po yung doktor ng urology. Kaya pabalik-balik na lang po kami.
So far, kumusta naman yung mga check-up? May maganda naman bang mga resulta?
Wala pa po eh. After, nung ano po yung last check-up ko nung May. Yun po, May 27 po.
May ano?
Eh, yun nga po, sinabi po nila sa hemoglobin ko daw po, ma'am, bumagsak po yung hemoglobin ko. Kaya pinag, ano po ako, pinapa-injectionan po ako ng Epotin. Sa ano na po ako nagpapa-injection, ma'am, sa lying in. Kasi kung sa Cabanatuan pa po, ma'am, masahe na naman, tsaka malayo po.
Apo.
Eh, pwede naman daw po sa lying in. Binigyan na lang po ako ng gamot. Dito na lang po ako nagpapa-injection.
Libre yung gamot?
Hindi po.
Binibili niyo din?
Opo.
Pero yung check-up?
Libre naman po.
Ngayon, May 10 ka nag-submit ng documents, tapos ngayon mo natanggap yung iyong tulong.
Opo, ma'am.
Na 3,000.
Opo.
Kailan ka daw ulit makakakuha?
Hindi ko pa po tinanong, ma'am. Tatanungin ko
Sa pagkakaalam ko, every 3 months.
Opo.
So, kumontak ka na lang ulit para ano.
Opo.
Ayun. Tapos, after nito, saan ang punta mo?
Sa ano po, Talavera. Itatry ko din po sa Talavera. Yung sabi po ni ate kanina. Baka sakali po.
Nagtanong ka ng number?
Opo.
Tawagan mo muna bago ka sumugod.
Opo, ma'am.
<laughs> Oo, mag-inquire ka muna para sigurado.
Para sure po. Opo.
Para dala-dala mo na rin lahat yung documents mo.
Opo, ma'am.
Tapos, pero may check-up ka pa ba? Nakaschedule
Meron pa po.
After 2 months po.
Ha?
After 2 months po, babalik ako ng PJJ.
After 2 months. Urologist ulit.
Opo, para malalaman kung opera na tsaka dialysis po.
Pero may maintenance ka ng gamot?
Meron po. Ito po yung mga nasa bag ko.
Ah, so dun, after 2 months malalaman kung idadialysis ka.
Opo, ma'am.
O kasi pagka yung dialysis yung every 3 months, tas kailangan mo kasing mag-submit ng medical abstract.
Opo, kasi itong right kidney ko po, sirang-sira na daw po, kaya kailangan dialysis daw.
Bakit nasira?
Sabi po, ma'am, ng doktor dun sa Kuwait, nag-umpisa daw po sa high blood, sa maintenance daw po.
Ay! Yung maintenance mo sa high blood.
Opo, tapos po nung ano na, nasira, na tinamaan daw po yung potassium, sobrang taas po ng potassium, creatinine. Kaya yung kidney po, nasira.
Kaya ayun, talagang yung Nahirapang mag-function, nasira.
Opo.
Sige.
Yung right kidney po, sira na siya talaga. As in, sira, hindi na po siya nagpa-function. Yung kabila naman po, may cyst. Kaya dalawang kidney po yung may problema sa akin, ma'am.
Ano yun, hindi ba pwedeng operahan?
After 2 months po, ma'am, malalaman.
Malalaman.
Opo.
Sino kasama mong bumiyahe ngayon?
Yung anak ko po, nasa baba po siya, ma'am.
Ngayon, after nito, uwi ka na?
Opo, ma'am.
Sige. Thank you, Ate Florinda. At good luck sa'yo.
Thank you rin po, ma'am. Thank you po.